Ano ba problema mo?
Kanina pa kayo eh. Nasa gitna pa kayo, palusong ako.
Ha?
Nasa gitna pa kayo.
Bakit nagmamadali ka ba?
Hindi ako nagmamadali. Yung na dalawa na to, ayaw man lang magsitabi. Nagkikwentuhan pa sa gitna, oh. Kanina pa itong dalawa. Padaan! Kanina pa kayo dyan eh.
Ano ba problema mo?
Kanina pa kayo eh. Nasa gitna pa kayo, palusong ako.
Ha?
Nasa gitna pa kayo.
Bakit nagmamadali ka ba?
Hindi ako nagmamadali. Sa,
Pwede ka naman dumaan sa kabila.
sa kabila, eh, parehas kayong dalawa nasa gitna eh.
Kumakano ka bakit? Ano ba problema mo?
Wala akong problema.
Makabusina ka.
Baka kayo may problema.
Nagpa Nagmamadali ka pala, hindi ka umalis sa umaga.
Nakamotor kayo sa tabi kayo dadaan. Hindi yung sa gitna.
Hindi mo ka mag-ano.
Mga nagmamadali, nagpipilit ginagawa niyong kwentuhan yung kalsada.
Bakit? Ano problema mo?
Wala akong problema. May problema.
Umayos ka ha?
Itatabi niyo yung motor niyo.
Sabi, bakit?
Hindi lang kayo nadaan sa kalsada.
Maghapon ba kami sa gitna? Hindi naman kami maghapon ha.
Hindi lang kayo na kalsada. Marami tayong na gumagamit ng kalsada.
Bakit ka, ayusin mo ha?
Para kayong ayaw niyong isitabi.
Bakit? May problema ka ba? Ano problema mo?
Wala akong problema. Kayo ang tumabi dahil maliliit kayo. Nasa gitna pa kayo, nasa pasline kayo.
Bumaba ka dyan!
Ba't ako bababa?
Parang kang ano ah.
Mga loko to ha.
Hindi na ka ng busina eh.
Busina ka ng busina. Sinakop nyo na ang buong kalsada. Kala nito. Yan, itabi nyo. Ang tatapang nyo. Alam mo tong may-ari ng kalsada, nasa pasline ko. Kita mo, tumuwi. Oh. Doon, doon, doon.